Ano? Ito po ang ano, meron na rin po akong matang pusa na nabuhay. Ayan. Pwede kang magbuhay ng matang pusa. Ay, sira ang dahon ng laurel ko. Mga friendship. Shh. Wala na do. Ito ang ating ano, dahon ng laurel, mga laurel people. Ay, ito na siya kain. Si Lucy, Lucy! Ay, nasa loob si Lucy pala. Ay, gustong gusto ni Lucy to ah. Ayan. Ayan mo. Takbo. Takbo na. Kain mo. Ayaw na nung mag-charge sa cellphone. Na, kain na, na, na. Oh, ayos. Tanggalin natin yung pagkain na niya. Kain. Ayan. Duday, umalis oh. Ayan, Duday. Buntis ka na naman, Duday. Iwan mo na lang yan dyan. Mamaya pag alis ko, idaan ko doon.
May power bank naman doon.